Ate, pabili.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ate, may ano kayo? May condom.
Meron.
Magkano po?
35.
Ano yan, te? Patingin.
Alam mo yung pagkatanga ito.
Wala kayong ibang flavor, te?
Dapat dalhin sa mental hospital.
Ah, ano to, te? Ano, may mga sizes? Wala. Walang small, medium, large.
Wala po, ganito lang.
Ah. May ano yan, te? Ilang laman yan, te?
Dalawa. Ay, tatlo.
Tatlo. Mm. Pag ano po yan, te, may ano, may warranty. Pag butas, pwedeng ibalik.
Palagay ko nakadroga yan.
<laughs> Wala. Paano pag butas, tapos di pa nagamit, butas pala? Walang warranty, hindi siya pwedeng ibalik.
Ay, hindi po.
Ha?
Para ano?
Ano yan? Anong flavor?
Citrus. Strawberry.
Wala kayong mga apple, lemon, ganun.
Strawberry lang saka natural.
Ah. <laughs> Magkano yan, te?
35.
35. Tatlo na, no? Tatlo. Kasi kaya ako tinatanong, te, kung ano, kung, wait lang. Kung may warranty. Kasi di ba pag umuulan, para may protection. Pag umuulan, di ba? Ano bang nasa isip mo, te? <laughs> Pag umuulan kasi, yung cellphone, ilalagay sa cellphone.
Paano masabi?
Kaya tinatanong ko kung may butas. Eh di mababasa din yung cellphone. Di ba? <laughs> Pag may ano to, te, ha, ibalik ko to, ha. Pag may butas, ha. Kasi ano to, eh, pag umuulan, ilalagay ko doon <laughs> sa cellphone. <laughs> Saan ba tayo ngayon? Kasi mamimigay tayo eh. Mamimigay tayo sa mga ano, magjowa. <laughs> Eto.